So ayun nga guys, nakakuha na tayo ng motor. Pero bago tayo nakakuha ng motor, may mga proseso tayong pinagdaanan, ano? May pinapirma tayo ng mga kontrata, tapos binigyan tayo ng mga freebies, tsaka meron dong portion na pinaka-importante, yung in-explain nung isang sales assistant tungkol sa pagpaparehistro ng motor, yung tungkol sa plaka, tungkol sa pnp clearance, tungkol sa schedule ng payment, tapos yung mga rebates, yung tungkol sa sakop ng warranty, kung ano yung sakop ng warranty, tsaka yung tungkol dun sa isang 40,000 free service coupon warranty. Yun naman, eh, tungkol doon naman dun sa mga halimbawa na aksidente kayo. So yun, may mga proseso rin, may mga requirement din. So, ito yung guys, panoorin nyo.
So, ito po yung manual ng ating motor po. Ano pong motor nyo before, sir?
Yamaha SC.
So may ano po, no, cambio manual po.
Oh, hindi, nag-start ako sa scooter. Sa Mio Sporty.
Ay, okay po. So, medyo familiar naman na po. Ito nga lang, sir, ang difference po is the remote. So, madami pong i-explain po sa inyo.
Yun ang aralin ko eh, kasi hindi ko alam yun eh.
Apo. Ayan, sir. Tapos, ito, sir, yung manual po ng ating ADV.
Okay.
So, ito po may magpapaliwanag po sa inyo ng warranty. Tapos, i-PPDI po sa inyo yung motor. So, i-explain po yung mga functions po niya.
Yeah, lahat ng mga yan.
Opo, sir.
Okay, sir. Oh, maganda.
Tapos po, meron po tayong tatlong free service coupon, yung kanina pong ipinakita ko po sa inyo. So, ayan po. 1, 2, 3, opo.
Diyan yung pipilasin, ano?
Tapos ito, sir, hiramin ko po muna.
So, ibig sabihin, dala ko yan dapat pag magpa-maintenance ako.
So, pwede naman, sir, o kaya po yung iba pong customer, iniiwan na po dito para in case po na malimutan po nila at magpapaservice, andito na po sa amin, naka-record na po.
Ah, okay.
Pero depende pa rin po sa inyo kung gusto niyo pong dalhin na lang po si coupon para in case po, matandaan niyo na lang po kung kailan po yung inyong schedule.
Oo, mas maganda.
Mas pero po muna, papaliwanag po ito ng aming service receptionist po, tapos papapirmahan ko lang po yung details. Ano po?
Okay.
Then ito po sir, yung mga documents po na marireceive po natin. So ito po yung OR, pinagbayaran po natin sa down payment, so 26,000 po.
Okay.
Then, yung signing of contract po natin, yung kanina pong madami pinapirmahan po sa inyo na nasa folder.
Magkakaroon din akong kopya noon.
For request po ang alam ko bigay.
Ah, so ito lang. Ito lang ang may uwi ko.
<laughs> Opo, ito lang po yung may bibigay po namin.
Okay, okay.
And then, sir, sales invoice po. So, ito po yan. Nandiyan po ang model, engine, chassis. Previous po na ibinigay po sa inyo kanina.
Okay.
Kung may pending po, so yung papel po na ibinigay. Tapos, makakalaim nyo naman po yung once available po.
Nasa na nga ba yun? Meron eh. <laughs> Yung parang, ito.
Ayan, sir.
Bolts and nut po.
Oo.
Ayun sir, naubos na daw pala po.
Mga ano ba itsura nito? Gaano ba kalaki? Ano ba?
Panglagay lang po dun sa ano, dun sa registered po na plate holder, ganun lang po yun.
Ay, okay, sige.
Opo. Ayun, pinakatornilyo.
Pero pwede namang ano, pwede namang ibang bolts and nuts.
Pwede po, basta naman po kasya.
Basta kumapit.
Opo.
Pero pag na ano ba, kayo maglalagay nun.
Tapos, kung
Ibig sabihin, yung ito.
hindi na po sir, yung registered po. Hindi sir.
Oo.
Pwedeng kayo na po ang magsulat po or pwede niyo pong printan dito.
So once na nakuha ko yung ORCR, may number yun, di ba?
Opo sir.
Yun ang ilalagay dito.
Opo. Pag po dumating na sir, i-explain ko din po sa inyo kung ano po yung ilalagay naman po doon.
Ah, okay.
Para makita po natin yung actual po nung assigned plate nyo po.
Oo. Kasi iba, nakikita ko lang, registered, temporary, temporary.
Tapos po,
Ito, temporary plate. Oo nga pala, temporary plate.
ayan opo, yan po talaga kasi wala pa po tayo nung actual. Kasi ang plate po natin suspended until further notice po. So wala pa po kaming advice or sa LTO kung kailan po magre-release. So kami po, nag-aantay din po kami.
Okay.
Marami nang nagagalit.
Oo. Hindi kasi ang alam ko, yung merong certain year na mga naabala ng plate kasi may kaso.
Apo, mga naiwan po ng 20.
Pero itong mga lately, hindi naman to sakop ng may kaso eh. Kasi late, kumbaga ano na tayo eh.
Opo, sir. Bago na po.
Bago na tayo eh. Hindi ito kasi, iba na rin yung, ang tawag nito, yung kausap ng gobyerno sa paggawa ng plate.
Opo, sir. Kaso po, doon sa memo nila last year po na March, suspended until further notice, gawa po nung sa supplier naman po.
Oo. Supplier na naman. Oo, papa.
Opo, so yun. Pero ang binibigay naman po nilang ORCR, may mga naka-indicate na pong assigned plate. So yun, sir.
So,
Actual na lang po talaga yung aantayin natin. So yun, sir. So yun po.
okay.
Tuloy po tayo, sir. So yun po yung freebie. So okay na po siya. Meron na lang pong tornilyong kukuhanin. <laughs> Tapos, sir, andyan din po nakalagay yung ating due date. So first monthly po natin is sa March 10, 2024 po.
March 10.
So, if ever po halimbawa na pumatak po ng Sunday yan, so since wala po kaming pasok po ng Sunday, Monday po pagbayad nyo, may rebate pa rin po yon.
Mas advance. Or the following day.
Pero if ever po na Tuesday na kayo magbayad, so wala na po.
Wala na. Oo.
Full amount na po yung babayaran.
What if one day before or 2 days before the due date?
May rebate po yun, sir.
Okay. So, pwede naman, no?
So, kung, opo, on or before po ng due date, may rebate po.
Pwede naman.
Kung advance po, kung halimbawa mag-advance payment po kayo, so meron pa rin pong rebate. Yun, sir.
Okay, thank you.
Then, ang monthly po natin is 7,445 po. Magre-rebate ng 200. Basta po updated kayo sa payment po.
7.
So, 7,245. And then po, kung halimbawa, tulad po ng nabanggit ko, so Tuesday na po yan kayo nakapagbayad. So, ibig sabihin mga 12 na po yun. Kung halimbawa pong Sunday pumatak.
Oo.
So, yun po, mawawala na po yung ating rebate.
Oo, magiging buo na yung 7,445.
7,445. Tapos po, kung halimbawa, after 1 week, hindi pa rin po kayo nakakapag-payment, pagpatak po ng ika-8 days po, magkakaroon na po siya ng 3% penalty, sir.
So yun po, sayang din naman po yun sir kasi ang ating pong terms is 36 months. So tayo po ay kasama po sa last month free. So para po maklaim si last month free, dapat po yung 35 months po ay perfect po ang rebate.
Oo. Oo.
So yun. Pero if ever po,
Nakalagay din ba yun dyan? Hindi.
hindi po sir. So kumbaga sa explanation lang din po na.
Oo. Maaalala naman yan after 3 years, no?
Opo, i-remind din naman po ni...
<laughs>
Basta po maganda po yung record niya. Alam mo, perfect po talaga siya ng 35 months.
Oo.
I-ano naman po kayo ni cashier.
Sasabihin yung huling hulog ko, free na.
Opo.
Hindi na ako maghuhulog.
Papaalam naman po sa kanya.
Okay. Parang home credit, ha?
I-remind po kayo. <laughs> May last month free. Yan, sir. Tapos po, yung ating total price po is 294.20 pesos po. Kasama na po yung 26,000 na i-down payment po.
Oo, nadoble, oh.
So, yun, sir. <laughs> Opo.
Laki ng tubo, doble.
Medyo mahaba po <laughs> kasi yung term.
Sa iba kasi, sa iba talaga 6,400 lang. Parang 1,000 plus kayong may patong eh.
So, yun, sir. Kasi iba-iba din po ang pricing po ni marketing po talaga. So, yun, sir. Pwede din po pala tayo, sir, mag-payment po sa GCash po or kaya mag-bank transfer. Pero pag po ganun ang gagamitin nyo po, mas maganda na mas maaga po sa due date niyo.
Ah, oo, kasi nagka, ano mo, may ibang araw pa bago mag...
Opo, i-verify pa po pati kasi yun. Tapos, ang first payment po natin dito po kay cashier para hawak niyo na po agad yung OR. Yun po, sir.
Mm.
Tapos yun, sir, meron pa po tayong ibang
First payment nung, that means sa ano, March 10.
10 po, opo.
Okay.
Pero pwede naman pong mapaaga po dyan, depende po sa inyo.
Okay, oo.
And then, sir, depende din po sa inyo kung paano nyo po tatapusin ng mas mabilis po yung inyong account po. Ayan na, sir.
Mm.
So, yun po. May other question po tayo regarding po sa payment.
Wala na.
Sige, sir. Pag po, ano, sir, pwede naman po kayo sa amin mag-text. If ever po na may questions kayo.
Oo.
Yung nag-text po sa inyo, si Miss Asel po yun. Pwede nyo naman pong i-text. Then, sir, ito po, ating sales certificate po. So, ito po ay katunayan sa inyo po nakapangalan ng motor, hindi po siya nakaw.
Mm.
So, andyan po ang model, engine, chassis, year and color po. So, andito naman po siya naka-indicate po. Ayan po.
Model, asan yung color?
Ito po, nandito po sa code na to. So, yung ending po R.
Ayan.
So, red po yun.
R, I, ay, okay.
Opo.
Ah, naka-coded pala.
Tapos, sir, opo. Kaya hindi na rin po siya in-code po dito.
Tama, oo.
And then, sir,
Year model, ah,
yung year model po, so kapag ganito po kasi yung nasa ano po natin, nasa code, so automatic po yun, 2023 po.
2024.
3 po, 23 pa lang po.
Ah, 2023.
Opo. Yung 24 po kasi wala po pong nadating sa atin.
Okay. Oo. Pero yan talaga yung latest na ano. Ibig sabihin, kahit naman ngayon dumating, iisang gawa din lang niya.
Opo, sir.
Wala naman na bagong technology doon sa 2024.
Kulay lang po, sir. Lagi naman pong ganun ng kalimitan, kulay lang po.
Ah, oo. Mm.
Tapos, ayun, sir, ang additional po natin is Ito po ay valid for one day. So, if ever po na ma-checkpoint po kayo dyan, so papalagpasin po kayo. Sa given po nakare-release lang po ng ating motor.
Oo.
So, dated today po yan.
Oo.
So, hanggang mamaya pwede pa po kayo mag-travel.
Oo. Okay.
Pero if ever po bukas, hindi po maiwasan na gagamitin po natin sa National Highway. So, mag-iingat po tayo sa checkpoints ni LTO and HPG.
Ah. Oo.
Kasi kahit ano pong i-present natin sa kanila, wala po silang ina-accept na documents maliban kay ORCR po.
Oo. Which is wala pa.
So, sir, opo.
Pero halimbawa, meron na akong ORCR kahit wala akong plate, pwede na yon.
Makaka-travel na po naman. Yes po.
Kasi registered naman yung ano.
Opo, sir.
Tsaka understandable naman yung plate dahil sila naman ang may problema.
Yes po.
<laughs> Oo.
Tapos pag may ORCR na rin po, i-explain din po namin sa inyo kung ano po yung mga ilalagay, kung kailan renew, kung ano pa yung mga gagamitin.
O, 3 years ang ano nito, no?
Yes po.
Oo.
Yes, sir. And then po, additional din po, sir, if ever po na ma-checkpoint po, at wala pa po si ORCR, ang worst po is mag-penalty kayo. Ang alam ko po is nasa 10 to 12,000.
Okay.
And then po, ma-impound po ang ating motor. So, if ever po mangyari yun, sir, pero huwag naman sana.
Yung pinakamabigat.
<laughs> So, wala pong pananagutan si Star Honda kasi bago po natin i-release ang motor, na-explain po namin sa inyo ng maayos po at naintindihan naman po.
Oo. Hmm.
Then, regarding po sa ating ORCR naman po, so since kadadating lang po ng unit, wala pa po siyang pnp clearance. So, naka-indicate naman po siya dito.
Oo.
Yan po. So, kapag po may dumating ng pnp clearance, i-re-rehistro naman po namin agad yun.
Oo.
Tapos po, opo sir, kasi yung process po ngayon ni LTO, <coughs> excuse po, ano po, direct pong isinesend na yung OR sa inyo dun sa email address niyo po, yung ginamit niyo sa portal.
Mano-notify naman ako. Just in case. Mm.
So, yan po.
Oo.
Then, after po ng OR, releasing po sa amin ng CR, siguro mga 2 to 3 weeks po yung expected po namin.
Oo.
Pero pag napaaga po doon, nag-i-inform po kami agad.
Oo.
Ayan, sir.
Magkakaroon naman ako ng kopya nun, di ba?
Yes po.
Kasi
Opo, basta po yung OR, direct po sa inyo.
mm.
Yung CR, yun po yung manggagaling sa amin. Ano po?
Oo.
Pati po yung copy ng TPL insurance. Yun po, sir. May other question po tayo dun sa ating rehistro?
Wala na.
Wala naman po. So, yun na, sir. Lastly po, yung nabanggit ko po kanina na Service Plus po. Ito po ay additional freebies po ni Motor Central. So, ayan po. Kunin ko lang yung aking papamilya.
<laughs> Ah, ayan.
Yan. So, ayan, sir. Worth 40,000 po yan. So, ayan po. So, repair and assistant po.
Worth of service and repair assistance for 1 year.
Opo, for 1 year po. So, ayan, nakalagay naman po yung validity po natin. So, ayan po.
Okay.
So, in case po, nagagamitin po yan, pero wag naman po sana kasi aksidente po yan.
Oo.
So, tulad po na ito, so na-aksidente siya, nabangga, yung mga parents po medyo nabasag.
Oo.
Pasok po siya kay Service Plus, maging bago na po ulit. Ano po, sir?
O kaya yung halimbawa, natumba. Natumba lang yung ano.
Ayun, sir, paano tumba po pala?
Paano yun? I mean, nakapark lang.
Ayun, sir, hindi po siya acceptable po.
Hindi siya ano. Pero kung halimbawa, na-slide ka sa daan, Bawa, nagta-travel ka, self-accident, parang gano'n.
Ano po yun, sir? Self-accident, kailangan po natin ng police report po na merong katunayan na self-accident po.
Police report. Mm.
Pwede po yun.
Okay, oo. Oo.
Tapos, sir, ito po, bago po gagamitin natin siya. So, ang ating po participation fee is 2,000 na po ngayon. So, before po, 1,000 lang. Pero ngayon, 2,000 na po siya. Kaya po, ayaw po natin gamitin yun.
Mm.
<laughs> Kasi aksidente po.
Ah, oo.
So, yun. Pero if ever naman po, at hindi po talaga na iwasan po kasi aksidente po yan. So, ito po, hindi po lahat ay ina-accept po ni Service Plus po.
Mm.
So, ito po, if may time po, pwede pong basahin. Pero bigyan po kayo ng ilan. So, alam mo po, nakapark po yung ating motor. Tapos bigla po nagkaroon ng rumble po dyan. Tapos po, aksidenteng nadali yung inyong motor, tumaob. So, hindi po siya allowed kay Service Plus po.
Covered.
Then po, if ever po na nalimutan niyo yung inyong driver's license, nakainom po, na aksidente, pero naman po sana, hindi rin po siya covered ni Service Plus.
Okay.
Then, yung ating po mga calamity po, act of God po, so hindi rin po siya ina-allowed.
Oo, oo.
Even po yung mga minor scratches, hindi po siya ina-allowed din po. Kasi kapag naman po tumatagal ang ating gamit ng motor, lalo pagpupunas, nagkakaroon po talaga ng mga gasgas. And then po, halimbawa na nakawan po tayo ng parts at nakapark po yung ating motor, so hindi rin po siya acceptable. Then lastly, sir, so if ever po na maaksidente, pero huwag naman po sana, within 7 days, sir, makapag-inform po kayo sa amin. Ano po, dala po ito.
Okay.
So, police report po. Then, yung ating pong proof po ng accident. Tapos, ORCR na rin po.
Okay.
Yun, sir.
Oo.
If ever po may questions pa po ba tayo, sir?
Wala na.
Clear naman po.
Oo.
Ayun, sir. So, yun po. If ever po na may questions po kayo, pwede naman po kayo sa amin mag-text po.
Hmm.
Ngayon, sir, papirma na lang po ako dito. So, katunayan pong napaliwanag at naintindihan ko yung aking pinaliwanag lahat. Tapos, ito po, sir, hiramin ko po muna. Ililipat ko lang po kayo kay Ma'am Maria.
May contact number naman diyan ano? Ng oo.
Bigyan ko na lang po kayo kasi ito po ay hindi na po active itong telepono.
Oo, para updated din.
Ay, sir, yung pala nag-text po sa inyo. Yung nag-inform po na approve na kayo.
Ah, si Asel?
Si Ma'am Asel po. Ayan, pwede po ko sa kanya kayo mag-ano.
Ah, sige. Okay, sige.
Wait lang po kay Ma'am Maria. Papasa ko lang po.
Okay.
Afternoon po.